Okay na, mangunguha tayo guys ng santol. So maraming bunga dito ang santol. Diba? Free ang santol ito. Uy, dami. Oh. Ini ang nanay niya and yun ang kakambal na lalaki. Hornless. Mo guys, mababait ito guys, mga kambing at kumakain ng santol. Hermes! Mabait na si Hermes namin ha. Hello, Rambo. Tapos guys, yung ating tupa na binili ay ayan, kung nasaan kami ay dun din. So ayan, ang dami nating santol na pupulutin. O, diba maamo na si Hermes? Tadan! Hello, Hermes!
Magaling palang umakyat sa puno ang mga kambing. Ayan. Umakyat na siya sa puno. Ah. Tadan! Marami na tayong nakuhang santol. Ayan, madami pa guys. Bili na kayo. Marami ang puno <laughs> dito ng santol. Mura lang. <laughs> May free na makukulit na aso. Oh. May kambing, kompleto.
Parang aso.